Kamusta ka, Cristy? Ah, anong pinagkakabala mo, Cristy, bukod sa paggawa ng mga kasinungalingan?
R. Oh.
Hindi napigilan ng kolumnistang si Cristy Fermin ang pumalag sa mga patutsyada umano ng Unkabogable star na si Vice Ganda. Ayon sa kolumnista, may mga pagkakataon daw talaga na hindi na siya makakapagpigil lalo na't nagmamalabis na ang mga pasaring na kanyang natatanggap. Panimula ni Cristy, sa maraming pagkakataon mga kapatid, pinalalagpas lang po namin ang mga banat sa amin nitong si Vice Ganda. Noong tinawag niya po kaming tatlo ni na Wendell na mga tsoka, gusto na naming sabihin na hiyang-hiya naman po kami sa kanya, pagkaganda-ganda niya. At gusto na rin po sana naming sabihin na kung hindi naman sa kanyang pera ay hindi siya magkakaroon ng ganyang itsura, at lalong gusto po naming sabihin lalo na ako na ang kagandahan po ng tao ay wala naman sa panlabas kundi nasa kalooban at pwede naming sabihin na siya sa panlabas at panloob. Wala namang itinatagong ganda. Ang pinagmumula ng kolumnista ay ang naging eksena sa segment na Me Choose, Me Choose ng It's Showtime nitong Huwebes, November twenty-three kung saan isang contestant na nagngangalang Cristy ang tinanong niya kung ano ang pinagkakaabalahan nito maliban sa pagsisinungaling. Bagamat walang diretsang tinukoy si Vice kung sino ang kanyang pinatutungkulan, gets naman daw ng kolumnista na siya ang pinatatamaan ng komedyante. Hindi naman kami ipinanganak kahapon para hindi namin maturol na ako talaga ang pinatatamaan ni Vice Ganda, ang hindi lang maganda puro patagilid ang kanyang banat, saad ni Cristy. Aniya, bakit raw hindi pa diretsuhin ng It's Showtime host kung sino man ang gusto nitong patamaan? Eh bakit hindi mo sabihin na, oy, Cristy Fermin, bukod sa pagsisinungaling ano pa pinagkakaabalahan mo, eh ako diretso ko nasasabi sa kanya na mayabang siya, di ba? Na wala ka man lang makitang pagpapakumbaba sa kanya, diretso kong nasasabi yun. Bakit hindi niya rin ako diretsuhin, eh po pwede naman, sabi pa niya. Nabanggit rin ni Cristy na kung siya ay nagsisinungaling ay bakit raw binigyan ng suspensyon ng M T R C B. Kung yun ay pagsisinungaling bakit kinatigan ang aking pagsisinungaling ng M T R C B at hinatulan kayo ng twelve-day suspension, bakit ang ating mga kababayan ay kumalaban rin sa ginawa nyo, bakit kinasuhan ka rin ng hanay ng mga abogado? Kung ang pagsisinungaling sa iyo ay masama, tama yun, pero kung ang pagsisinungaling ay pagsasabi ng katotohanan sa interpretasyon ng marami, dapat tanggapin mo, banat ni Cristy. Hirit pa niya, buhat raw ng makatikim ng kasikatan si Vice ay inangkin na raw nito ang mundo.
Giit pa ni Cristy, na ikaw ang gitna, na ikaw ang araw at umiikot lang ang lahat ng tao sa show business na parang mga planeta sa iyo, dapat mong malaman na planeta ka lang rin na tulad namin at hindi ikaw ang araw, isang araw, darating sa iyo ang pagbaba mo, bababa ka sa pedestal, hindi po pwedeng nandyan ka habang panahon. May darating na mas magaling sa iyo at matatabunan ka, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.